Hindi tayo lilinis pag hindi tayo nakikinig ng salita ng Panginoon. Yan po. Kaya ang palad natin, nakarinig tayo ng salita ng Diyos.
Amen.
So may, ano, may meron tayong uh, chance na malinis, maayos. Maging malinis sa harapan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita.
Amen.
So, hin- hindi, hindi tayo malilinis pag hindi tayo nakinig sa salita ng Panginoon, hindi tayo lalago rin.
Amen.
Pag tayo ay hindi napakinig ng salita ng Panginoon. Saan manggagaling yung pananampalataya? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Sabi sa Romans ten seventeen. Pag tayo nakikinig ng salita ng Diyos, yung pananampalataya natin lalago.
Amen.
At the more na lumalago ang ating pananampalataya, the more nating nasusunod ang kagustuhan ng Panginoon sa ating mga buhay.
Wow.
Nagagawa natin yung plano ng Diyos. Mas masarap magandang sundin yung plano ng Panginoon kaysa plano ng tao. Follow God's plan. Tanda natin yun. Saan natin matagpuan? Sa kanyang salita.